Samantala, umabot na sa 300,000 ang bilang ng mga hindi dokumentadong Pilipino sa Estados Unidos mula 2021. Base yan sa datos ng Migration Policy Institute ng Washington, D.C. Ika-anim ang Pilipinas sa top source ng hindi dokumentadong immigrants. Tunghayan ang buong detalye sa ulat ni Judy Ann Placedes.
Pang-anim na top source ang Pilipinas sa hindi dokumentadong immigrants sa Estados Unidos. Ito ay base sa Immigration Policy Institute sa Washington, D.C.
Nasa tinatayang 309,000 ang populasyon ng undocumented Filipinos noong 2021. Sa kabuuan, ang tinatayang hindi awtorisadong immigrant population sa US ay nasa 11.2 milyon noong 2021. Tumaas ito mula sa 11 milyon noong 2019. Ito ang pinakamataas na paglobo ng immigrants simula noong 2015. Ang Mexico, Guatemala, El Salvador, Honduras, India, Venezuela, China, Colombia at Brazil naman ang 10 sa pinakamalaking populasyon na undocumented sa US. Ang paglobo ng hindi dokumentadong populasyon sa US ay dahil sa isang dekada ng pagbaba ng hindi awtorisadong immigrants ng Mexico.
Ito ay dahil na rin sa dumaraming nasyonalidad na dumarating sa borders ng US at Mexico na nag-uugat ng visa overstays ng mga immigrants sa iba't ibang panig ng mundo. Para sa Eurotv News, Judy Ann Placedes sumasaludo sa bawat Pilipino.